Yeah.
Kada mag-election po, lagi kami nagagamit mga rider. Lagi kami tinutulungan pag tuwing eleksyon. Pagtapos ng eleksyon, di na kami natutulungan. Iwan na naman po kami sa ere. Nagtataka ngayon bakit walang booking, ba't naghahabal, eh ang tatalino natin sa gobyerno eh. Mas matatalino yung nasa kalsada. Kami yung nagsiservisyo eh. Ayaw niyo makinig sa amin, o di gagawa kami ng para kumita kami ng mas malaki rin.
So,
Kung hindi natin po ililigal to, ilang taon na, si Ariel nga eh. Tumanda na rin eh.
So, sino sinisisi mo dito?
Gobyerno na po. Ang tagal na ng pilot study. Ang sabi noon, nung nag-uusap kami, pilot study, 6 months to 1 year. 5 taon na po, masteral na. Andiyan pa rin yung ano, panukala na yun. Nananatili yung pilot run eh. Hindi ko malaman kung patalino tayo o pamangmang eh.
Senator, may isa pa akong concern since na andito naman yung big three na motorcycle taxis. Sir, kanina pero pinoint out nyo na nagpapatay sila, nagla-log out dun sa app pagka rush hour o kaya maulan. Tama po yun, sir. May napansin na po akong ganyan. Pero kanina po, papunta po ako dito, dyan po sa area ng Buendia LRT, McDonald's, DLTB. Hindi lang po yun yung pong dahilan kung bakit nila pinapatay o nila-log out yung app. Natuklasan ko po kasi, sir, habang nagbubook po ako, may lumapit po sa akin. Isang light blue, isang dark blue, which is Angkas and Joyride. Nag-aalok po sa akin. Nung pagkasagot ko po na ito po, nagbubuking na po ako, hindi na kumibo. So something fishy come into my mind na lalabas to na kolorum. Kasi po hindi siya magre-rehistro dun sa sistema ng app ng Angkas at saka ng Joyride. Paano po kaya ang mga mekanismo para maprotektahan po yung mga mananakay na katulad po namin? Kanina po, sir, nabanggit nyo may nagreklamo sa inyo na Angkas, rehistrado talaga tapos muntikan pa siyang mahalay. How much more na daylight, walang rehistro ng aking pagbubuk kung papatulan ko po yung driver na yon ng kanyang offer.
Good question. So Angkas, wala kayong monitoring system na pag yung inyo pong rider nagpatay ng app, agad-agad questionin mo, bigyan nyo ng patawag para magpaliwanag? Kasi nangyari talaga yan palagi, yung nagpapatay ng app, especially kapag rush hour or kapag umuulan. And yeah, buti na point out ni Sir Patrick. And para magkolorum sila. And then magcha-charge sila mas malaki. Now, itong pasahero, eh gusto na makauwi, sige, kahit na triple pa yan.
Wala kayong sistema na para ma-address itong issue na to, sir?
Maraming salamat po, Mr. Chairman. Actually po, meron kaming fraud detection system. Chine-check po namin kung yung frequency na pagsisirado ng offline tas pag-online. Meron pong algorithm yon na nagde-detect na kung ginagawa niya ng madalas, ibig sabihin, either nag-check siya ng price para malaman yung presyo, yung basehan ng presyo, tapos ino-off niya yung app para maghabal-habal. So na-check po natin yung meron na po tayong mga na-ban based on that.
Yes. Hindi, pero sir, mataas ang insidente ng pagpapatay ng app during rush hour.
Opo.
Hindi mo na-observe yan? During mga umuulan-ulan.
Sir, actually po kami po sa experience po namin, no, for peak hour at for pag umuulan ng konti po, basta hindi po typhoon. Actually yung drivers po namin, tumataas po yung online. Tumataas po yung online bikers namin on the road.
No, sir.
Opo.
During peak hours at kapag umuulan, no drivers available. Palagi yan. Mga staff ko, yan palang reklamo ng mga staff ko. Sasabihin, no drivers available. Oh.
Tama po yan, sir.
Kasi, maging sa Grab, ganun din. Pinapatay yung apps. Di ba? Ah, ito si Mr. Baka may kasagutan si Mr. Malungsod.
Sir, aamin na kami, sir.
Maglunsod. Ha?
Sa tagal kasi ng pilot run, gumugulang na yung mga rider.
Mhm.
Ang tagal nyong i-regular to, gawin batas to, nakakaisip na yung rider ng bagay na papabor na sa kanila. Ang tagal na kasi ng panahon eh.
Aha, yan, umamin na. Hmm.
Nakikita namin, 2017, 40 pesos lang ang gasolina. 50 hanggang 60 na ngayon. Hindi naman tumaas ang per. Ngayon, ang mindset ng rider, magulang kayo ah. Mga malalaki na yung kumpanya, di pa kami kikita sa inyo ng libo. Ang ginagawa ng rider, nanggugulang na rin.
Gulangan.
Total, di nyo naman kami mahuhuli.
Mhm.
Puro lang kayo pilot study. Dalubhasa na nga ako eh. Sa tagal ng pilot study, graduate na ako.
Okay.
4 na taon. Magmamasteral na. Tapos nagtataka ngayon, bakit walang booking, ba't naghahabal, eh ang tatalino natin sa gobyerno eh. Mas matatalino yung nasa kalsada.
Mhm.
Kami yung nagsiservisyo eh. Ayaw nyo makinig sa amin, o di gagawa kami ng para kumita kami ng mas malaki rin. Kung hindi natin po ililigal to, ilang taon na.
So, ibig sabihin,
Si Ariel nga eh. Tumanda na rin eh.
so sino sinisisi mo dito?
Gobyerno na po. Ang tagal na ng pilot study. Ang sabi noon, nung nag-uusap kami, pilot study, 6 months to 1 year. 5 taon na po, masteral na.
Mano man lang sana, sir, eh, every now and then, nagbabago ng LTFRB chairman eh. Dati ang humuli pa sa amin, si Lizada.
Sino si Lizada?
Dating ano, spokesperson ng LTFRB. Spokesperson, kasi ang chairman si ano eh, yung
Board member. Ba't ka hinuli?
Kasi illegal daw po kami. Eh yun lang alam namin na hanap buhay pag bumotorsiklo eh. Eh matagal na yung habal-habal eh. Wala pa sila sa gobyerno, may habal-habal na eh. 2009, may habal-habal na. Pinopost na ni Congressman Ace Durano. Hanggang ngayon, namatay na si Representative Raul Del Mar ng Cebu. Andiyan pa rin yung ano, panukala na yun. Nananatili yung pilot run eh. Hindi ko malaman kung patalino tayo o pamangmang eh.
Attorney Guadiz, pakisagot lang. Or you want to answer that, Yusek Ortega?
Mr. Chair?
Ay, hindi, sasagot naman po si Chair Guadiz, but ano tawag po dito na nagugustuhan ko yung sinasabi ni Mr. Maglunsod because basically yun po yung reality on the ground. Eh syempre po, it's connected sa amin, sa gobyerno, sa ating mga big players, and with due respect even sa ating pong proseso sa paggagawa ng batas, siguro it's a wake-up call in such strong statement po, no? But we appreciate that. So, Chair Guadiz, please.
Mr. Chair, when I came in, the pilot study is still on process. We submitted the final report, both houses, Committee on Transportation for both High Senate and the lower house.
When was it submitted?
We submitted the report to your office, I think about 3 or 4 months ago then, under the chairmanship of Senator Grace Poe. The committee report for the, we will submit now if, yeah.
Can you resubmit it to us?
Yes, of course, Mr. Chair.
To me, to my office, because I'm the new chairman?
We have an available copy. Yes, Mr. Chair.
Okay.
The version for the lower house was submitted. In fact, the lower house had already passed the bill on its third and final reading, and then inaangat na po sa Senate for the disposition of the Senate.
Okay.
So nasa, ang bola ho ngayon nito is in the Senate, Mr. Chair. And if you haven't received one, I can give you one today.
Okay.
I have a soft copy which I can furnish your office.
Okay. Mr. Maglunsod, thank you so very much for raising that issue. And I didn't know na may problema din pala dito sa side ng legislative, yung paggagawa ng batas at nasa Senate. And bago lang po akong chairman ng transport. So baka na-overlook lang yon. So I'll look into it. I'll make sure na the ball will keep start rolling again.
Paliwanag ko lang, sir, kasi dati pumasa na yan sa Congress, 17 Congress, pasado sa Congress. Hindi pumasa sa Senado. 18 Congress, pasado daw sa Senado. Hindi pumasa sa Congress. 19 Congress, pumasa sa Congress, sa Senado po ngayon, hindi na naman.
Kasi sir, yeah,
Kada mag-election po, lagi kami nagagamit mga rider. Lagi kami tinutulungan pag tuwing eleksyon. Pagtapos ng eleksyon, di na kami natutulungan. Iwan na naman po kami sa ere.
may mga, okay, let me explain to you a little bit on how it works sa pagpapasa ng batas.
In fact, ako mismo nakaramdam niyan yung pinasa ko yung Magna Carta for Seafarer. May dadaan kang proseso, first reading, second reading, third reading, and then after that, then ipapasa mo yun sa Malacanang for signature. May mga lobbyist kung tawagin na para harangin yung bill na yon, especially kung may mga apektuhan na ibang sektor. So, magkakaroon ng lobbying. So, ako, fortunately, nalampasan ko yun at naipapasa ko yung Magna Carta for Seafarers. Now, I'm gonna do it again one more time. Titignan ko yung batas na yon once na na-submit sa akin yung sinasabi niya, Tony Guadiz, yung report. And then I'll keep the ball rolling again to make sure na yun ay may pasabatas hopefully. Mr. Royeca?
If I may, sir, no, I really relate to what ng gobyerno 2017, nasarado po kami. 2000, natapos we went to the courts, we got a injunction, then umabot po sa Korte Suprema, then napapayagan po kami ng 2018, nasarado po kami ng 2019 ulit, napayagan po kami ng 2020, nagka-pandemic naman po. Tapos 2 taon po kami binbin, tapos 2022. So talagang malaki pong paghihirap yung dinaanan namin <laughs> para sa mga bikers. Nakailang ano po kami, nakailang rally, lahat na po ginawa namin. Tapos parang yung bill lang po, paulit-ulit na lang po yung usapan eh. Parang nagre-rewind na lang po, nagre-rewind all the time. And masakit po kasi nakikita ko po yung mga bikers ko araw-araw, 'di ba? Parang promise ako ng promise sa kanila pero hindi naman po siya natutupad. But I think also as we progress to this pilot, Mr. Chair, marami po rin po na epektuhan, Mr. Chair, as we progress to this pilot. Na ngayon po, may mga issues na with the TODA, tapos hindi ko po alam yung ano niyo sa jeepney. So we hope talaga po na magkaroon po tayo ng magandang usapan on the road kasi malaking malaki na po yung hanay ng mga habal-habal.
Agree. I agree.
And maraming salamat po, Mr. Chair. Hindi niyo po alam yung pinagdadaanan namin na nandito kayo na china-champion niyo kami kasi yeah, it's been really hard. 8 years na po.
Thank you, sir.
Tuloy-tuloy lang po. 8 years.
As a matter of fact, gusto ko na po idalhin ito sa TWG, but I was told by my chief of staff na gusto raw ni JV ng isa pang hearing. So siguro bilisan natin yung isang hearing and then after ng isa pang hearing na request ni Senator JV, then didiretso ko na sa TWG. Okay, how's that? Okay, meron pang mga